Hi guys! So, my name is Alan. So, ako po ang administrator ng How to Become a Millionaire on Internet Marketing. So, alam niyo mga kaibigan, may nagtanong po sa akin. So, sabi po niya ganito. Hi Sir Alan, so ask ko lang po, ano po ba yung magandang negosyo para sa OFW? Kasi isa sa mga gusto kong itayo sana na yung food cart business. Kaso wala po akong background, okay? So, gusto ko sanang malaman paano po ba yung negosyo ng internet marketing. Ayaw ko naman po kasing habang buhay na dito ako mamamasukan sa ibang bansa. Okay, magpaano po ba yung puhunan dyan? Okay? Yan, so actually, alam mo kaibigan, kapag OFW ka kasi at magnenegosyo ka dito sa Pilipinas, mahirap kasi pagkatiwala yung negosyo sa ibang tao, okay? So sa totoo lang, kung kamag-anak mo naman, okay lang naman yun siya. Pero yun nga lang, kasi kapag magnenegosyo ka kasi, dapat kasi hands-on ka. Kasi kung halimbawa, ipagkakatiwala mo sa iba yung negosyo mo, so ang matututo talaga doon, yung taong mismong nagmamanage ng negosyo. So yun pa naman yung talagang kailangan mo para matuto ka talaga magnegosyo. Okay? So pag sinabi naman food cart business, naka-experience kasi ako ng food cart business, that was before yung franchising business. Actually, maganda naman siya. Kasi nga, may sariling sistema kapag franchising ng food cart yung bibilin mo. Yun nga lang, kailangan mo rin ng tinatawag na yung proper instinct kasi pagkadating sa location ng business, merong isasuggest yung mga franchising company doon sa business mo ng food cart. Yun nga lang, kailangan din na dapat meron kang instinct sa business kung tama ba yung location na pupuntahan mo. At pangalawa, dapat mahaba yung PC mo. Kasi nga, hindi lang naman talaga, let's say 100,000 yung capital na ipupundar mo, hindi lang talaga 100,000 yung ilalabas mo doon. Kasi magbabayad ka ng renta, so magbabayad ka ng tinatawag na pambayad mo sa tao, okay? So tapos may mga additional expenses pa. So kaya nga kaibigan, kung sa tingin mo maliit lang yung capital mo, i-considered mo din, no? So baka naman mapasubo ka, okay? So later on, kasi sa totoo lang, ang binabayaran mo sa isang negosyo yung tinatawag na experience, okay? So dapat din kasi may necessary experience ka sa pagninegosyo. Of course, kung wala ka pang experience, kailangan simulan mo na, okay? So doon naman sa tanong mo, sa internet marketing, magkano yung startup capital? Actually, dito sa internet marketing na ginagawa ko, so 14,790 yung startup capital, which is meron kang products na worth 16,000. Ngayon, kung gusto mong malaman yung buong detalye, meron naman akong link dyan sa fan page ko, dun sa may note section. Okay, so kung paano ka mag-start sa ganitong negosyo. Ang advantage mo kasi dito sa internet, Kapag magnenegosyo ka, lalo na OFW ka, pwede mong gawin after work, okay? So, after working hours, pwede ka mag-post sa mga Facebook, which is yun naman yung ituturo ko sa'yo. So, kapag ka part ka na ng organization ko. So, lalo na ako yung sponsor mo. So, ang advantage mo doon, so ako mismo yung magtuturo sa'yo paano ba siya ginagawa, okay? So, pangalawa, pwede kitang bigyan ng mga video presentation. Kung halimbawang part ka na ng organization ko, so bibigyan kita ng video presentation, paano ba talaga ginagawa to. Kasi sa totoo lang kaibigan, no, kapag magnenegosyo ka kasi, kailangan talagang pasensyoso ka eh. Kahit na anong negosyo yung itatayo mo, kailangan mo ng experience. So, hindi ka naman magsasucceed ng 3 months lang, 6 months eh. So, kailangan, it takes a lot of time para matutunan mo siya. So, mapa-traditional businessman, so, kailangan mo dyan ng, kumbaga, years of experience para masabi mo magiging successful ka na. So, ganun din sa ganitong klase ng negosyo sa internet marketing. Kasi sa totoo lang, ang binibuild mo kasi dito sa internet marketing naman or sa traditional businessman, ang binibuild mo kasi doon yung trust. So, kailangan magkaroon ng trust yung customer mo sa'yo, magkaroon din ng trust yung supplier mo sa'yo. Okay? So, kailangan mo kasi talaga sa business, ang keyword lang dyan para umasenso ka sa isang negosyo, yung tinatawag na tiwala. Yan. So, kapag meron ng tiwala sa yung mga tao, syempre madali na yung pagninegosyo dyan. Okay? So, kaya nga kaibigan, maganda nga talaga yung naisip mo na habang OFW ka, dapat talaga na mag-isip ka ng negosyo. Kasi kapag ka umuwi ka sa Pilipinas, alam mo kahit meron kang 3 milyon na naiuwi dito, hindi pa rin masasabing mayaman ka. Kasi sa totoo lang, yung 3 milyon na yan, ipupuhunan mo rin yan sa negosyo. Kasi otherwise, kung hindi mo siya ipupuhunan, unti-unti lang yun mauubos. Okay? So, para mapalugo mo siya, kailangan mo siya magnegosyo. Pero syempre, first step, hindi naman pwedeng magtatayo ka agad ng negosyo nang wala kang, kumbaga wala kang experience. So, kailangan ma-experience mo muna. So, what I suggest, so ang suggestion ko sa'yo, simulan mo muna yung ganitong klaseng negosyo, yung tinatawag na internet marketing. So, sa ganito kasing negosyo, yan, advantage mo nga, may mentor ka, which is pwede kitang turuan. So, ang ma-experience mo naman, pagka tumagal ka na sa ganitong klaseng negosyo, so magkakaroon ka ng strategy sa sales, sa marketing, at sa paghawak din ng mga tao. Okay? So, madedevelop din dito yung tinatawag na leadership skills mo. Okay? So, kaya maganda yung naisip mo mga kaibigan. So, dapat magnenegosyo ka nga habang medyo bata-bata ka. Kasi sa totoo lang, ang magpapayaman kasi sa isang tao, hindi naman talaga yung dami ng pera. Okay? So, ulitin ko, ang magpapayaman sa isang tao, hindi yung dami ng kanyang pera. It's not the money who makes a man wealthy. It's the business skills. Okay? So, for more video uploads, so like us on Facebook. So, How to Become a Millionaire on Internet Marketing. So, pwede nyong i-search. Okay? So, Makikita nyo din dyan yung mga products na binibenta ko. Okay? So, at the same time, kung gusto mong maging part ng organization ko, makasali sa grupo ko, so, pwede kitang i-sponsor sa organization ko. So, i-click mo yung notes, pwede mo akong kontakin. Okay? So, meron dyang number ko. Yan. So, nandyan yung number ko, nakapost. So, pwede mo akong kontakin dyan. So, i-message mo lang ako. So, bibigyan kita ng link kung paano ka makakasali. Okay? So, again, thank you very much po. So, maraming salamat sa panonood ng video sa fanpage ko. So, sa susunod po ulit na video. So, thank you very much. Bye-bye!